Pikit lang, ha? Pikit lang. Pikit lang. Wala kang habak dyan? Magimat, wala? Wala. Sige, pikit lang, pikit lang. Diyos ama makapangyarihan sa lahat. Tinatawag ko ang nagpapasakit sa taong ito upang makausap ko sa, sa espiritual na kapangyarihan ng Diyos. Pumasok ka sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, sa Torah, Repa, Teneta, Pererotas. Diyos ng mga Diyos, Diyos na punong pinagmulan ng mga Diyos, Diyos na kataas-taasan ng mga Diyos, Hari ng mga Diyos, Diyos ama makapangyarihan sa lahat. Pasok sa katawan ng taong ito sa pangalan ng Diyos Ama, Exact, Egmak, Egosum. Puh! Adra, Adra, Adram. Hmm.
Ay!
Hmm.
Aray! Ay!
Ikaw yung kumukulam sa kanya. Puh!
Ay! Ang sakit! Aray ko!
Ikaw yung kumukulam sa kanya. Ikaw yung kumukulam sa kanya.
Ah!
Sumagot ka!
Ah!
Ikaw yung kumukulam sa kanya.
Ah!
Ha? Ikaw yung kumukulam. Puh! Ikaw yung gumagawa sa kanya.
Ay!
Ano?
Aray! Ang sakit! Diyos ko!
Tat tatanggalin mo o hindi?
Ah!
Tatanggalin mo o hindi?
Ang sakit!
Tatanggalin mo o hindi?
Ay!
Tatanggalin mo ito nilagay mo o hindi? Nahihirapan kita dyan. Tanggalin mo lahat ng mga nilagay mo sa kanya.
Ay!
Tanggalin mo.
Sakit ng ulo ko!
Tanggalin mo, tanggalin mo.
Ay!
Hindi matanggalin, pahirapan kita dyan. Puh!
Ay! Ay! Diyos ko!
Ano? Tanggalin mo, alisin mo, alisin mo.
Ah! Diyos ko!
Pinapasakit mo yung ulo nito.
Ah!
Pinapasakit mo yung ulo.
Sakit! Oh.
Pinapasakit mo. Tanggalin mo lahat yan, tanggalin mo.
Ay! Ay!
Tanggalin mo.
Ulo ko! Sakit!
Ibabalik ko sa'yo yung sakit na ulo na yan, tingnan mo. Sige, tanggalin mo.
Sakit!
Alisin mo. Ilan kayo gumagawa nito? Ilan kayo gumagawa nito? Ilan kayo gumagawa? Puh!
Ay! Sakit!
Ilan kayo gumagawa nito?
Ay! Sa lolo ko!
Babae ka lalaki?
Ay!
Babae ka o lalaki?
Babae.
Malapit ka lang doon sa tinitira nito?
Ah!
Malapit ka sa tinitira nito? Sa bahay nito? Malapit ka?
Oh, sakit!
Kapit bahay ka?
Oh!
Anong, anong pangalan mo? Anong pangalan mo?
Ay!
Puh! Anong pangalan mo? Pahihirapan kita dyan.
Hindi ko alam! Hindi ko alam!
Hindi mo alam. Pang ilang bahay ka rin sa kanila? Malapit ka lang?
Ay!
Sige, tanggalin mo. Alisin mo lahat yan. Lahat ng manilagay mo, alisin mo. Pinapasakit mo na pinapasakit ang ulo nito?
Oo.
Sige, tanggalin mo yan. Tanda mo, ibabalik ko sa'yo yung mga ginagawa mo, ginagawa mo rito sa tao na to. Sige, tanggalin mo yan. Sa ulo, pati yung sa ulo ha. Tanggalin mo rin yung sa ulo. Alisin mo lahat yan. Wala kang ititira dyan. Matagal mo na kinukulam to.
Mm-mm.
Bakit? Anong dahilan? Bakit mo kinukulam tong taon to?
Inggit ako!
Naiingit ka sa kanya.
Inggit ako sa kanya! Inggit ako sa kanya!
Oo. Yung asawa nito, kinukulam mo rin?
Hindi! Ako lang!
Ah, ito lang, itong babae lang.
Aray ko! Diyos ko!
Aalisin mo yan, ha?
Oo, alisin ko na!
Bilisan mo! Tanggalin mo!
Alisin ko na!
Puh! Alisin mo! Pahirapan kita dyan.
Ay, ang sakit!
Bilisan mo!
Oh, Diyos ko! Ang sakit!
Alisin mo! Alisin mo! Alisin mo! Tanggalin mo lahat yan!
Ah!
Tanggalin mo sa katawan ng tao yan! Pahihirapan kita, tandaan mo.
Ah, dibdib ko sumasakit.
Bilisan mo! Tinutusok mo yung dibdib nito.
Oo! Ah!
Bunutin mo lahat yan. Bunutin mo.
Nainggit ako sa kanya.
Sige, bilisan mo. Tanggalin mo.
Nainggit ako sa kanya. Nainggit ako sa kanya.
O, bilisan mo. Tanggalin mo lang. Tanggalin mo lahat yan. Tanggalin mo lang lahat. lahat. Tanggalin mo.
Nainggit ako sa kanya.
O, bilisan mo. Kailangan mo ng ganon?
Ay!
Kailangan nun? Ha? Kailangan mo inggit?
Nainggit ako sa kanya.
Ha?
Nainggit ako sa kanya.
Tandaan mo, ha? Aalisin mo lahat yan. Paano ka naiinggit sa kanya? Paano ka naiinggit sa kanya?
Mabait siya eh.
Ha?
Mabait siya.
Ayun na nga yun. Mabait siya.
Mabait siya.
Mabait. O, yun na nga ang problema ro. Mabait na yung tao, ginaganyan mo pa eh. Inaabuso mo eh.
Mabait siya.
Bilisan mo, tanggalin mo.
Mabait siya. Nainggit ako sa kanya. Marami kasi siyang kaibigan. Maraming lumalapit sa kanya eh.
O, sige. Sige. Tanggalin mo yan, tanggalin mo yan. Gusto mong paghiwa, pinag, pinaghihiwalay mo itong mag-asawa? Pinaghihiwalay mo? Ha? Ginagawa mo ng kalokohan? Sumagot ka, ginagawa mo ng kalokohan yung mag-asawa?
Hindi.
Ha?
Hindi, siya lang. Siya lang.
Siya lang.
Siya lang.
Ibig sabihin, binabaliw mo itong taon to. Sinisira mo yung ulo?
Oo, kasi, oo, ulo lang.
Puh! Aalisin mo, hindi.
Diyos ko!
Aalisin mo, hindi. Bilisan mo, tanggalin mo yan.
Tatanggalin ko na nga eh. Opo, tanggalin ko na.
Sira ulo ka, sisirain mo pala ulo nito ah. Tanggalin mo, lahat na sa ulo yan.
Tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na.
Alisin mo.
Oo, tatanggalin ko na.
Bilisan mo.
Oo, tatanggalin ko na. Tatanggalin ko na lahat. Tatanggalin ko na.
Walang matitira dyan ha, tandaan mo yan ha.
Oo, tatanggalin ko na lahat.
Pahihirapan kita dyan.
Oo, pati sa dibdib niya eh. Meron ako nilagay.
Sige, tanggalin mo mga tinusok mo dyan, tanggalin mo.
Meron ako nilagay sa dibdib niya eh.
O, tanggalin mo yan. Bunutin mo lahat yan.
Oo.
Bunutin mo.
Tatanggalin ko na, tatanggalin ko na.
Bilisan mo.
Oo, sandali.
Salbahe ka.
Hmm. Hmm.
Walang matitira dyan ha.
Oo.
Mawawala lahat yan ha.
Oo, tatanggalin ko.
Bilisan mo.
Oo, tatanggalin ko na.
Sa ulo, tanggalin mo lahat.
Mm, tanggalin ko lahat sa ulo. Tatanggalin ko.
Ibig sabihin, matagal mo na kinukulam to, kaya ganyan. Marami ka na nilagay dyan. Ha? Sige, tanggalin mo. Anong gamit mo? Manika? Manika gamit mo?
Hindi.
Ano? Picture lang.
Ihip lang, ihip, ihip.
Ah, ihip lang, palipad hangin.
Ihip lang, ihip.
Oo. Oo, palipad hangin yun.
Ihip lang, ihip lang, ihip.
Ano mo?
Kaya patayin mo muna yan. Bilisan mo, tanggalin mo.
Oo, tatanggalin ko na lahat. Tatanggalin ko lahat. Tatanggalin.
Wala kang ititira dyan, ha?
Oo, tatanggalin ko.
Tanda mo, magkakasakit ka niyan. Tanda mo, pagka hindi mo tinanggal yan.
Tatanggalin ko lahat. Tatanggalin ko. Tatanggalin ko na.
Bilisan mo.
Tatanggalin ko lahat.
Wala kang ititira dyan, ha? Sobrang dami talaga nilagay mo. Maraming marami ka nilagay dyan sa sobrang tagal.
Oo, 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 oo.
Ha?
Oo.
Sige, tanggalin mo.
Oo, tatanggalin ko na.
Itapon mo, itapon mo, itapon mo, itapon mo. Itapon mo.
Tatanggalin ko lahat. Tatanggalin ko lahat.
Itapon mo.
Oo.
Bilisan mo.
Oo. Lahat, tatanggalin.
Wala kang ititira dyan, ha?
Oo, tatanggalin ko.
Sobrang sobrang tagal na kasi. Kinukulam ka.
Seven years na siya nagtitiis.
Oo. Siguro kasi sobrang dami na nilagay sa ulo.
Awang-awa nga ako dyan eh. Pag nagkikwento,
Maraming marami ka nilagay sa ulo.
Oo.
Tanggalin mo yan, ubusin mo lahat.
Oo, tatanggalin ko lahat. Tatanggalin ko lahat.
pag nagkikwento sa akin, awang-awa ako.
Tatanggalin ko.
Grabe, ibig sabihin, pinahirapan mo ng todo to.
Tatanggalin ko. Tatanggalin ko lahat.
O, bilisan mo, tanggalin mo lahat.
Oo, tanggalin ko na lahat.
Grabe ka mangkukulam ka, ma sobrang tagal mo na kinukulam to. Sobrang dami na. Maraming marami ka nilagay dyan.
Mm.
Ha?
Mm.
Itapon mo, itapon mo, itapon mo. Bilisan mo. Bilisan mo. Alisin mo yan ha, alisin mo ha.
Mm, tatanggal.
Bilisan mo, pag hindi mo inalis yan, pahihirapan kita dyan. Anong gamit mong gabay?
Wala.
Ha? Baka pag tinawag ko gabay mo, baka mataranta yan. Bilisan mo, tanggalin mo.
Oo, oo. Dito lang mo, dito pa kasi madami.
Oo, sige.
Dito, dito, dito na.
Oo, tanggalin mo, tapon mo, itapon mo.
Oo, tatanggalin ko.
Itapon mo. Bilisan mo, tanggalin mo lahat.
Oo, tatanggalin ko na lahat, tatanggalin ko.
Alisin mo lahat yan, ha. Bilisan mo. Bilisan mo, tanggalin mo lahat yan. Wala kang ititira dyan, ha.
Mm, mm, tatanggalin ko lahat, lahatin ko, lahatin ko, tanggalin. Lahatin ko Oo, sige.
Ilan taon? Pitong taon?
Kaya awa ko dun pagka tuwing nakikita ko yun.
Seven years mo nang kinukulam to. Napakatagal na. Bilisan mo!
Oo, tatanggalin ko lahat. Tatanggalin ko na lahat.
Alisin mo yan, ha?
Tatanggalin ko. Sandali lang, sandali. Lalahatin ko, lalahatin ko na. Oh.
Bilisan mo. Bilisan mo, tanggalin mo yan.
Oo, tatanggalin ko lahat. Tatanggalin ko lahat.
Bilisan mo!
Oo, tatanggalin ko.
Itapon mo, itapon mo sa malayo. Pati sa mukha niya, nilagyan mo rin.
Mm-mm. Mm-mm.
Ano man nilagyan mo sa mukha?
Wala lang. Hangin. Hangin lang.
Sige, tanggalin mo.
Hangin, hangin lang to.
Kaya pala ang bigat ng pakiramdam na ito eh. Dahil sa...
Hangin lang yan. Hangin, hangin, hangin lang.
Itapon mo, itapon mo sa malayo.
Oo, hangin lang yan. Tapon ko na nga lahat eh.
Gagaling na tong taon to, ha?
Oo. Oo.
Baka gusto mo akong kalabanin.
Hindi, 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 hindi kita kakalaba.
Baka wala akong ginagawa sa, sa inyo.
Hindi, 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 hindi. Hindi. Gagaling na siya, gagaling na. Gagaling na.
Sige, tanggalin mo.
Oo, mayroon pa. Tatanggalin ko. Lalahatin ko na, lalahatin ko.
Ubusin mo na lahat yan.
Oo, sandali.
Pag hindi mo tinanggal yan, tama, tandaan mo, magkakasakit ka niyan.
Oo, sa ulo, sa ulo kasi. Sa ulo ko nilagay eh.
Ano mga nilagay mo sa ulo niyan?
Wala lang, hangin nga lang. Hangin lang to, sa ulo.
Sige, bilisan mo.
Sa ulo ko nilagay, tas dito ho.
Dibdib, tanggalin mo rin sa dibdib, tanggalin mo.
Oo. Dito ko siya pinapahirapan. Dito, oo.
Dibdib. Oo. Sige, tanggalin mo.
Dito ko siya pinapahirapan. Dito ho, pinapasakit ko lang to.
Hmm, sige. Yan din kita pahihirapan, tandaan mo yan.
Oo. Oo, tatanggalin ko na.
<clears throat> Ha?
Tatanggalin ko na!
Ha?
Tatanggalin ko na!
Bilisan mo, tanggalin mo yan.
Tatanggalin ko na!
Alisin mo yan. Sige. Papahirapan rin kita kung saan mo ginawa yan.
Oo, tatanggalin ko.
Bilisan mo.
Lalahatin ko. Sandali, sandali.
Bilisan mo.
Oo, lalahatin ko na yan sa ulo na niya. Lahat na.
Tapon mo lahat, itapon mo.
Oo.
Grabe yung ginawa niyo rito ha. Sinalbahe niyo talaga ha. Yung totoo lang, may kasama kang gumawa nito?
Wala, wala.
Ilang taon ka na?
twenty-eight!
Bata pa. Hmm, bata. Mag magkakilala kayo nito?
twenty-eight ako. Hindi.
Ba bakit mo siya ginanyan? Anong dahilan?
Inggit nga ako sa kanya eh.
O, tapos yun lang?
Oo, inggit lang sa kanya. Mabait kasi siya.
Oo. Okay, okay, okay.
Ma mabait kasi siya.
Papakawalan mo tong taon to ha.
Oo.
Pag hindi mo to pinakawalan, tandaan mo.
Mm.
Hindi rin kita pakakawalan, tandaan mo yan.
Mm, dito ka tatanggalin ko, dito na oh.
Sige, alisin mo na, tapon mo.
Oo, tatanggalin ko, sasaidin ko na.
Alisin mo yan, walang matitira dyan.
Oo, wala, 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 wala. Wala.
Gagang ang pakiramdam na ito ha.
Oo.
Mawawala yan ha.
Oo.
Bilisan mo.
Mm.
Itapon mo, itapon mo.
Bilis!
Oo, sandali lang ha.
Sa dibdib, tanggalin mo, bunutin mo.
Oo!
Bunutin mo lahat yan.
Oo.
Ilang karayom ang tinusok mo dyan?
Kunti lang nga eh.
Ilan yung konti?
Mga kinse lang.
Oh, ang dami nun. <laughs>
Kinse lang.
quinse lang.
Dito, dito marami kong nilagay oh.
Oo.
Dito, dito marami nila.
Sige, tanggalin mo. Bilisan mo.
Oo, tatanggalin ko na.
Mahihirapan kita dyan. Puh!
Tatanggalin ko na!
Mahihirapan kita dyan.
Oo, tatanggalin ko na.
Alisin mo lahat.
Oo. Aalisin ko na lahat. Madami kasi dito, oh. Dito, madami.
Sige, tanggal. Itapon mo.
Mm.
Tapon mo lahat yan.
Oo.
Gagaling na tong taon to, ha?
Mm-mm.
Ibig sabihin, hindi, hindi sila magkakilala. Kasi hindi magkakilala. Baka ito pinagtripan lang ito. Pero sobrang tagal na nun.
Baka inutusan.
May nag-utos ba rito?
Wala, ako lang.
Ikaw lang tayo gumagawa.
Ako lang. Ako lang talaga.
O, bilisan mo.
Hmm?
Bilisan mo, tanggalin mo.
Oo, tatanggalin ko na lahat.
Wala kang ititira dyan, ha?
Oo.
Ubusin mo lahat yan.
Oo, lalahatin ko na.
Sige, tapon.
Mm-mm. Tatapon ko lahat. Dali, dito kasi, oh. Dito, dito. Dito, oo.
O, itapon mo, itapon mo, itapon mo. Para mawala. Ah, grabe ginawa rito. Napakadami.
Ang tagal na nagsama.
Ang tagal eh. Seven years. Yung isang buwan nga lang, maano na yun eh. Masama na ang ano mo yun. Pitong taon. Bilisan mo.
Oo.
Ano, marami pa.
Konti na lang.
O, bilisan mo, tanggalin mo na.
Konti na lang to. Dito.
Kaya minsan nag-aaway sila, mag-asawa, dahil sa ginagawa mo.
Mm-mm, pinapainit kong ulo niya eh.
Pinapainit mo yung ulo.
Oo.
O, gusto mo painitin ko rin yung ulo mo? Ha?
Hindi na, hindi na.
Puh! Ha? Ha? Sira ulo ka eh. Gagaling tong taon to, ha? Gagaling, ha?
Gaga. Oo!
Gagaling, ha? Pag hindi mo tinang pag hindi mo tinanggal yan, tanda mo, ha?
Oo, gagaling na to.
Pahihirapan din kita sa, sa, sa katulad ng ginawa mo rito sa tao, sa babae na to.
Oo, gagaling na siya. Gagaling na siya, promise.
Ha?
Gagaling na, oo.
Tanggalin mo! Alisin mo lahat yan.
Wala na. Konti na lang to. Gagaling na siya. Gagaling na siya.
Kung anong ginawa mo rito, mangyayari sa'yo yan. Tandaan mo yan.
Bilisan mo.
Wala na konti na lang ito eh.
Ubusin mo, itapon mo lahat. Huwag kang magtitira dyan, ha?
Oo. Oo,
Bunutin mo lahat yan. Sa katawan na ito, may nilagay ka? Sa dibdib lang, tsaka sa ulo.
dito lang sa
Oo, pati sa mukha.
Mm.
O, bilisan mo, tanggalin mo. Tanggalin mo lahat, ubusin mo, itapon mo yan, ha? Walang matitira dyan.
Mm, mm. Lalahati ko.
Grabe ka salbahe mo, ha? Bilisan mo.
Mm. Konti na lang, konti lang. Konti lang.
Itapon mo lahat, ha? Itapon mo lahat, ha? Wala kang, wala kang ititira dyan. Bilisan mo.
Mm.
Pagpunta na dito, dito kanina, kinakausap ko to, kinakabahan ka? Ha?
Hindi.
Kinakabahan ka?
Hindi.
Kinakabahan ka eh.
Konti lang.
Oh. Ba't ka kinakabahan kanina? Ha?
Wala lang.
Ha? Wala lang, eh, natatakot ka.
Wala lang.
Ha? Dahil may gaga dahil gagamutin na itong taon to.
Mabait.
Ha?
Mabait kasi siya eh.
Oh, sige, tanggalin mo na. Sobrang bait, ginanyan mo, sinalbahe mo. Ha?
Naiinggit ako sa kanya.
Oh, sige, tanggalin mo.
Naiinggit ako sa kanya.
Bilisan mo, tanggalin mo yan.
Oo, tatanggalin ko na. Mabait kasi siya eh.
Tanggalin mo. Oh, sige, huwag ka na magsalita. Tanggalin mo na lang, tanggalin mo na lang, alisin mo na lang. Bilisan mo.
Mabait kasi siya eh. Marami kasi sa kanya lumalapit.
Sobrang pangit eh. Sobrang bait, inaabuso.
Marami sa kanya lumalapit eh.
Bait talaga yun.
Naiinggit ako sa kanya.
Oo, sige, tanggalin mo na lahat yan. Bilisan mo.
Tatanggalin ko na.
Grabe ka manalbahe. Ilang ang gagamot ko ng tahan ito?
Wala naman.
Ha?
Isa lang naman yung babae.
Isa lang. Oo. Pero kinulam mo yung babae na nang nagamot nagpatingin nito. Ha? Hindi mo kinulam.
Hindi ko naman
Oo, pero kinulam mo. Oo. Ngayon ka lang nakatapat na katulad ko. Ha? Magaling ka na. Na? Magaling ba? Tanda mo, kahit, kahit saan ka, tatawagin ko kaluluwa mo. Tanda mo yan. Bilisan mo, tanggalin mo yan, ha? Bilisan mo. Ano, wala na, meron pa.
Konti na lang dito, oh.
Sobrang dami. Sobrang tagal na kasi.
Dito, oh.
Oo, sige, tanggalin mo.
Ang galing ko.
Bilisan mo. Isa dibdib, tanggalin mo yan, ha? Bunutin mo yan. Marami pa nakatusok. Konti lang pala sa yung fifteen, no? Ang dami nun. Sige, tanggalin mo yung mga nakatusok yan.
Kaya pala ang da- ang lagi niyang daing masakit dibdib niya.
Hmm, tinutusok yun. Sige, tanggalin mo lahat yan. Yung mata na ito, pinalalabo mo. Ha, pinalalabo mo. Alam mo, grabe ang, ano, grabe ang kasalbayan ginawa mo rito sa babae na to. Bilisan mo! Yung mata na ito sa kanan, ikaw ang may gawa. Ha? Bakit ganyan yung mata niya? Matagal na yan. Hindi mo alam yan. O, sige. Tanggalin mo lahat yan. Lahat mga ginawa mo, tanggalin mo. Tapon mo! Iba talaga ang kulam. Talaga nahihirapan ka niyan. Hindi mo kasi nakikita kalaban mo. Bilisan mo. Sige, tapon mo! Bilisan mo!
Mawawala na yan, ha? Gagaling na to.
Mm.
Pag ito hindi gumaling, tanda mo, ha? Tatawagin kita pa ulit-ulit, tanda mo yan.
Dito lang siya. Gagaling.
Ano, wala na.
Konti na lang, dito na lang banda oh.
O sige, tanggalin mo.
Masakit nga 'to lagi oh.
O, dahil inaabuso mo kasi.
Masakit na 'to lagi. Ulo lang naman ang pinapasakit ko sa kanya tsaka dibdib eh.
O, sige, tanggalin mo, tanggalin mo. Alisin mo lahat yan.
Kasi
Patawarin mo na siya kung halimbawa may nagawa siya sa'yo, ha? Ha? Tanda mo, ha? Sige, tanggalin mo.
hindi talaga. Ang bait kasi niya eh. <laughs> Ang bait kasi niya eh. <laughs> Ang bait kasi niya eh.
Bilisan mo tanggalin. Mainipin ako. Pahihirapan pa kita ng todo.
Tanggalin na, konti na lang, wala na 'to. Wala na. Wala na 'to.
Gagaling na to. Hindi na sasakit ang ulo na ito.
Promise, hindi na.
Sa dibdib, meron pa ba sa dibdib? Alisin mo sa dibdib.
Wala na, galing na. Oo.
Meron pa.
Wala na, dito lang naman naglagay oh.
Pero nabunot mo na lahat.
Oo, wala na.
Okay, gagaling na to, ha?
Oo, promise, totoo.
Tanda mo, ha? Pag hindi gumaling to, tanda mo, ha? Ha?
Promise, gagaling na siya.
Ay, hindi, gagaling to.
Gagaling na.
Mawawala na.
Oo, promise.
Giginhawa na to.
Oo, oo.
Ha? Pag ito hindi guminhawa, tanda mo, tatawagin kita uli, ha? Tanda mo yan, ha? Gagaling o hindi?
Gagaling na, gagaling na siya.
Okay. Tanda mo yan, ha? Pahihirapan kita. Pag, uh, ano to.
Mm, mm.
Pag sinabi ko lumayas ka dyan, lumayas ka dyan, ha?
Gagaling na. Oo.
Layas! Ate, gising.